Inaasahang matututuhan sa sesyong ito ay maisa-isa ang mga dapat isaalang-alang sa pagbuo ng tekstong argumentatibo. Ikalawa ay matukoy ang mga paraan sa pagkuha ng mga ebidensya. At ikatlo, maipaliwanag ang mga angkop at hindi angkop na paraan ng pangangatwiran. Sabi nga sa tekstong informati- tek- tekstong nangangatwiran o argumentatibo ay napakaimportante ng pagkakaroon ng mga batayan ng mga ideyang isinusulong. Gayun din ikalawa, ang paggalang sa opinyon ng kabilang panig at ang huli ay ang pag-antig sa damdamin ng mga mambabasa o mga tagapakinig upang kumilos. Ngunit natin, ngunit dapat nating isaalang-alang o tandaan na may mga paraan sa pagkuha ng ebidensya o katibayan. Una ay ang survey. Ito ay binubuo ng mga tanong na may kaugnayan sa paksang pag-aaralan at kaalaman sa saloobin o pananaw ng mga partikular na tagatugon. Kailangang ipaliwanag ng sinumang mananaliksik ang metodolohiya o pamamaraang gagamitin pati ng mga estadistikang angkop sa sulating pananaliksik bilang pagpapatunay sa resulta ng isang pag-aaral. Kadalasan din ginagamit sa mga isyung pambansa kung sang-ayon o hindi ang mga tagatugon. Ikalawa, ang pagmamasid. Ilan sa mga nakapaloob dito ay ang panonood at pagtingin sa isang bagay, itinatala ang mga bagay na naoobserbahan, tumitingin sa kasalukuyang gawi o kilos ng napiling paksa at inihahambing ito sa dati ng kilos o gawi, saka itinatala ang anumang naobserbahan. Ikatlo ay ang paggamit ng opinyon. Sa paggamit ng opinyon ay maaaring personal ang paghuhusga, pagtataya, paniniwala, sentimiento, ideya at kaisipan. Paghatol ng mga argumento at pag-angkin at pagpapatunay. Nakapaloob din sa paggamit ng opinyon ang objektibo ang mga akademikong opinyon. Gamitin ang opinyon o gamitin ang opinyon ng isang eksperto sa pamamagitan ng tuwirang sipi at paglalagay ng panipi para eksaktong para sa eksaktong sinabi. Tiyaking hindi mag-iiba ang pakahulugan sa sinabi ng eksperto kung babawasan ng pahayag. At ang sumunod ay ang lohikal na pangangatwiran. Ito ang mga ibibigay na kadahilanan. Lohika ang ginagamit sa pagbibigay ng makatwirang konklusyon sa proposisyong ipinahayag ng isang manunulat. Maaaring ito ay pasaklaw o pabuod. Bago tayo magpatuloy ay nais nating pagnilayan muna ang mga tanong na ito. Bakit kailangang maunawaan at matutuhang sumulat ng isang tekstong argumentatibo? Sa ano nung pagkakataon ito nagiging makabuluhan at mahalaga?
Narito naman ang mga dapat na tandaan sa mga pag-apela sa hindi angkop na pangangatwiran. Nalilipat ang tunay na issue patungo sa emosyon gaya ng sumusunod. Pag-apela sa tradisyon. Isa itong paraan ng paglilipat ng totoong issue sa tradisyon, kaugalian o namamanang kaugalian ng mga tao. Halimbawa ng issue, dapat mga lalaki lamang ang kumukuha ng academic strand. Sa pagbibigay ng pangangatwiran sa nasabing issue, maaaring isangkalan ang kaugalian sa pag-aasawa. Kadalasang nananatili lamang sa loob ng tahanan ang mga babae, kung kaya't sasabihing mga lalaki lamang ang dapat maging propesyonal at kumukuha ng academic strand. Maaari ding gamiting argumento ang aral ng Biblia na kailangang tumalima ng babae sa lalaki. Dito matutunghayan ang paglihis ng argumento sa tunay na issue na ginagamit na batayan ang angkop na tradisyon o kaugalian ng isang grupo ng tao. Ikalawa, yaong walang kaugnayang ebidensya. Hindi katanggap-tanggap kung gagamit ng opinyon ng mga eksperto na wala namang kaugnayan sa paksa. Ikatlo, pagtuligsa sa tao o ad hominem. Nangangahulugan para sa tao ang terminolohiyang Latin na ad hominem. Personal itong pagbabatikos sa pagkatao ng isang tao kaysa kanyang argumento. Kadalasang ginagamit ito ng mga politiko na tinutuligsa ang kredibilidad ng mga katunggali. Ikaapat, pagsira sa posisyon o paninindigan ng oposisyon o strawman position. Tinutuligsa at masyadong pinalalaki o ginagawang eksaherado ang isa sa pangangatwiran ng oposisyon na pinapalabas na kabuuan ng kanilang pangangatwiran. Humahantong ito sa panunudyo o pang-uyam sa mga oposisyon. Ikalima, taktika ng paglihis sa totoong issue o red herring. Nalilito ang mga mambabasa o mga tagapakinig sa tunay na isyung pinag-uusapan. Nagsisimula ito sa pahayag na walang kinalaman sa paksa. Karaniwang nangyayari sa mga pagtatalong may tiyak na isyung pinag-uusapan ngunit naliligaw sa ibang issue ang mga mambabasa o tagapakinig. Ika-anim, paggamit ng salitang may dalawang kahulugan o higit pa, ambiguity of terms, equivocation. Dahil may mga dalawang kahulugan ang salita, nakalilito ito at nakapagpapalabo ng pangangatwiran. Nagiging dahilan upang mali ang konklusyong makuha ng mga mambabasa o mga tagapakinig. Ikapito, pag-apela sa katanyagan o pag-apela sa damdamin. Kadalasang itong ginagamit sa pag-endorso ng mga produkto o ng isang politiko. Tanyag na tao ang ginagamit na taga-endorso ng produkto tulad ng mga sikat na artista sa kasalukuyan.
Marapat din nating tandaan na isaalang-alang dapat ang katangian ng tekstong argumentatibo. Dahil binabantayan ang pagkakaayos ng lohika, inaasahan na malinaw na mailatag ang binabalangkas na ideya. Mainam na tiyak ang mga batayan ng mga paniniwalaan upang mataya kung wasto o mali ang pangangatwiran nito. Kinakailangang maging kritikal sa paglalatag ng mga katwiran. Bukod dito, ikalawa, kailangang ma- mahalaga at napapanahon ang paksa. Ikat ikatlo, uh, sumunod, maikli ngunit malaman at malinaw. Ikatlo, malinaw at lohikal ang transisyon. Ikaapat, maayos na pagkakasunod-sunod ng mga talata. At ang ikalima, dapat isaalang-alang na may matibay na ebidensya ang argumentatibo. Bilang karagdagan, mahalagang katangian ng tekstong argumentatibo ay yung isaalang-alang na mahalagang kasangkapang panretorika ang pabuod at pasaklaw ng mga pangangatwiran. Sa pamamagitan ng pabuod, makararating sa isang panglahat batay sa mga inilatag na mga patunay. Maaaring magsimula sa pamamagitan ng isang mungkahing paksa hanggang sa mapalitan ito ng takbo ng mga pangangatwiran. Ikatlo, maaaring halawin o kunin ang mga patunay ng sariling karanasan. Nagagamit dito ang pamilyaridad ng may akda sa mga pangyayari o karanasan ng mga kakilala, maaaring eksperto o espesyalista o otoridad sa pinag-uusapang paksa. Susundan ito na katangian sa pagsaklaw gumagamit ng silohismo o paglalahad na tanggap ng lahat para pagtibayin ang isang katotohanan. Ang silohismo ay isang uri ng pangangatwiran na nakabatay ang pangangatwiran sa dalawang panukalang pahayag. Nilalaman ng pangunahing panukala ang panaguri ng konklusyon. Inilalarawan naman ng ikalawang panukala ang simuno ng konklusyon. Narito ang mga uri ng silohismo. Ka- uh, categorical, tiyak ang lahat ng proposition, walang limitasyon o pasubali. Proposisyon categorical, halimbawa, mamal ang lahat ng tao. Silohismong categorical, halimbawa, mamal ang lahat ng tao. Si Kaiser ay mamal, sa kapatwid, sa makatwid, si Kaiser ay tao. Susundan naman na ito ng hypothetical o hipotetiko. Nagsasaad ng kondisyon o maaaring mangyari na binubuo ng pangunahing proposisyon na hypothetical at ang mga proposisyon at konklusyon ay minor lamang. Halimbawa ng proposisyong hypothetical, Kung bukas palad si Dice, magbibigay siya ng donasyon sa mga nasalanta ng bagyo. Silohismong kategorikal, si Dice ay bukas palad. Si Dice ay magbibigay ng donasyon sa mga nasalanta ng bagyo. Susundan naman ito ng disjunctive, disjunction. May pamimilian ang mga pangunahing proposisyon, samantalang tiyak ang proposisyong minor at konklusyon. Taglay nito ang panaguring binubuo ng mga salita o parirala o sugnay o hiwalay o magkasalungat. Halimbawa, proposisyong disjunction. Ang mga pasahero ng eroplano ay maaaring ligtas o nabihag. Ang mga pasahero ng eroplano ay hindi ligtas. Ang mga pasahero ng eroplano ay nabihag. Ikalima, hindi dapat ipagpalagay na tama ang isang paniniwala kung marami ang pumapanig dito. Mainam kung iiwasan din ang pagiging emosyonal sa pagtalakay sa usapin, magiging o maging objetibo sa mga gawaing paglalahad. Ika-anim, mahalaga ring makita ng malalansag ang mga alternatibong punto ng kabilang panig para higit na mapagtibay ang pinaninindigang katwiran. Magagawa ito sa pamamagitan ng sumusunod. Una, batakin ang pangangatwiran sa pinakakatwa nitong kaso. Ikalawa, ipakita ang pagkakatulad ng pinaninindigang katwiran o alternatibong punto upang magkadilema ang mambabasa o tagapakinig. Ikatlo, maglahad ng iba pang alternatibong punto at ipakitang ang mga ito'y hindi maaaring magamit ng lahat maliban sa pinaninindigang argumento. Marami na naman tayong natutuhan ukol sa katangian ng mabisang uh, tekstong argumentatibo o nangangatwiran. Uh, hanggang sa muli, mabuhay!